Bird sanctuary ito kumbaga yun.
Bird sanctuary.
Yan po.
Kaamo nila. Wow! <laughs>
Bird sanctuary ito kumbaga yun.
Bird sanctuary.
Yan po.
Ito.
Ay, oo, natatandaan ko na to, Pastor.
Nagpunta na rin kayo dito.
Oo. Kasama yata namin kayo nun.
Hindi ako, drinave ko yata kayo dito.
Ayun, daming mga bird.
Sa atin, lagot ka.
<laughs>
<laughs> Babarilin mo.
Ayan, no, malalapitan mo yung mga ano, mga geese.
Bird sanctuary.
Talaga doon po sila naliligo.
Yan ang paliguan. Ito ang katabi ko, ano, puro dumi ng ibon.
Ito yung bird sanctuary. Daming ang birds dito.
Kalapati. <laughs>
<laughs> Yung mga kalapati, oh.
Kung magpapakain ka, pupunta ka nila.
Maamo sila, oh. Maaamo.
Tama.
Kalapati dito hindi lumilipad.
Maamo, oh.
<laughs> Lumalapit sa'yo.
Saka pag dadaan yung sakyan, ikaw ang ano, hindi mo sila umalis.
Oh.
Sa atin, naku, napatay kang kalapati.
Yung mga matatanda niya, nagpapakain kaya linapitan sila ng kalapate.
<laughs> Ganda ng mga ano,
Diba sa ano, ninanakaw pa nga yung nag-alaga kami.
Kalapate. <laughs> Dito puro mga wild yan.
mga swan. Dami, oh.
Nilapitan yung mga matatanda, puro dumi na mga yung nila. Kita mo lang na iba-ibang klaseng ibon.
Oo.
Ah, lumabas yung binata mo. Yun na.
Galing na siya.
Yun na,
Umuwi na siya. Kanina pa siya umalis.
Ba't yung buhok ko? <laughs> Ganda, ah, yung ano.
Yung mga kalapate, vlog nyo para makita nila na gano'ng karaming kalapate.
Daming kalapati. Hello mga kalapati, hindi sila umaalis oh. Nandito lang sila. Barkadahan. <laughs> Maamo sila oh. Wow! <laughs> Ganda nila. Nila paglipad. <laughs> Oo, dami. Dami nila oh. Hello! Stop. Dami-dami ninyo.
Tama naman yung iba.
Ayan oh, ang dami oh. Lakad-lakad sila. Ha? <laughs> Kaamo nila. Wow! <laughs> Punta pa sa kamay ko kanina. Ayaw na nila ta. <laughs>
Gusto niyo po doon sa kabila tayo.
Ito, pagka naman ano dito, walang tubig, marami ring geoduck dito.
Ah, doon sa kabila tayo.
Alam niyo yung geoduck, yung malalaking parang buntot ng ano, ng baka na shell.
Ay, yung mga Sa kabila naman yon.
Geoduck, ito, ano yan?
Kabilang Lipat saan. Oh, eto. Ganda.
Wala
Medyo malakas na yung hangin. Kaya lang hindi naman malamig. Presko. Ang sarap ng simoy ng hangin dito.
May sanga na to eh. Kala ko ahas eh. <laughs> Hindi naman siya ahas.
Seaweed yan.
Seaweed.
Ano?
Mm.
Kaya tayo na.
Seaweeds, ano? Seaweeds. Ano, yun, mga natuyong seaweeds. Ayun. Oo, opo. Mm. <laughs> Ah. Mm. Mm. Medyo ano din ang tubig, baka hindi nila gustong maligo dito. <laughs> Medyo ano siya, maraming lumulutang eh. Pero maganda oh. Ganda-ganda naman.
Pero kasi pupunta kami sa ano eh, may daanan dito. Pero meron din dinaan tayong border malapit sa, di ba? Punta tayo sa Canada.
Lalapitan ko yung isang bird na to. Tahimik siya oh. Siya lang mag-isa. Nagsosolo siya. Ay, nagtago, bumaba siya. Naglakad.
Babalik din naman dito eh.
<laughs> Papunta siya dun sa kabila. Ah. Hello. Ayaw niya pang umalis. May nagpupunta din na kalapati. Ayun. Doon sa kabila. Ayun ang marami ito. Yan. Maraming bird. Ayun. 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 Ah. Mhm.
Ano yung lugar na yon? Yung lugar na yon?
Pero may bayad.
Ah, lighthouse.
Siguro nga, dahil open nung pinaghandaan nila yung ano.
Ako tayo nagtatanong kung dito ang daan ng mga barko.
Hi, mga dabs. Bye.
Dito kasi dito.
Dito kasi hindi ko
Bye. Papunta na kami sa sasakyan. Punta na naman kami sa ibang lugar. Thank you for watching. See you on my next vlog. Bye-bye and God bless.